Marami na mga eskwelahan, hindi na ho magkaroon ng face-to-face classes dahil nga sobrang init. Okay? So ano bang dapat gawin? Ah? Hindi lang na nasa eskwelahan, siyempre yung residential o kung saan man, kadalasan ho ay talagang diyan maraming tao talaga. Anong dapat gawin ng bawat pamilyang Pilipino sa katindihang ito ng init dahil nga ho ng El Nino at iba pa? Doc.
Ang masamang epekto po ng init ng panahon sa katawan natin ay madidehydrate po tayo. At pag tuloy-tuloy ang dehydration na yan, nawawalan tayo ng tubig at electrolyte sa katawan, diyan papasok yung muscle cramps, baka tayo himatayin, at hindi natin napansin na dapat pati rin na yung uhaw po natin. At baka mauwi yan sa heat stroke na tinatawag na isang medical emergency at baka ikamatay ng isa pong nagkakaroon yan ng heat stroke. Kaya importante po kahit sa loob ng bahay na maganda po yung ventilation at malungkot po baka mamaya manipis lang yung bubong natin, hindi natin napapansin, nag-iiba na yung timpla ng katawan po natin.
Oo nga.
So agapan po yung matatanda, paalalahanan nyo na inom kayo ng tubig, kung pwede may pamaypay, kung may bintana pa, buksan yung bintana at lumabas naman kayo, magpahangin kahit papano po at sumilong po kung talagang matindi yung sikat ng araw sa lugar po ninyo. Gumamit kayo ng payong o kaya naman nagtitipid kayo sa tubig, maglagay kayo sa planggana, babad nyo yung kamay nyo po ron para mabilis pong maging komportable pakiramdam nyo, Mike.